Magandang hapon po sa inyo lahat, mga kababayan ko. Nandito po kami ngayon ni Willie Revillame at Atty.
Morning. Good morning.
JP Padiernos ng Galing sa Puso.
Good morning, Kuya.
Uy, kuya, ate.
Ay, kuya.
This is Kyla Dilangalen, mayoralty candidate.
Salamat po.
Kumusta lang?
Live po, live po.
Mayoralty candidate from Cotabato City.
Kain tayo, ma'am.
Pwede makiupo, hindi ako maggalit.
Opo, opo.
Ay, Kuya Willie.
Kumain kayo, kumain. Kumain na kayo.
Walang pangkain kami. Anyway, magandang hapon po sa inyo lahat. Galing po kami sa Motorcade at nandito po kami kumakain sa Pares dito po sa tabi ng Senado. Kuya Will, parang napapalapit ka na sa Senado. Dito ka nakakain. <laughs> Dito ka na kumain. Samahan natin mga kababayan natin. Kain tayo.
Chicharong bulaklak na pares.
Bigyan mo rin, ma'am.
Hindi, okay lang kuya kay kasi nag-ano ko,
Tingnan niyo po.
nag-WhatsApp.
Chicharong bulaklak sa pares.
Bakit?
Tapos bagnet.
Yan, tama. So, habang kumakain kami, tignan niyo sila ano ginagawa nila.
<laughs> Kaway, hello.
Ayan. Ayan, hindi ko ha. Binabantayan nila kami. Kain na kayo!
Kuya, may nagbabantay din doon, kuya.
Kain na.
<laughs>
Hello, kain na tayo, kain na.
Ito lang tayo.
Mahal na mahal namin lahat. Kain tayo.
Kamay na lang kayo, sir.
Yes, po. Galing sa puso. Dapat ang pagseserbisyo galing sa puso. Tandaan niyo po yan. Po, salamat po.
Boss, konti lang para makasama si sir.
Nagutom kami sa motorcade.
Konti lang.
Sabi nga kay Mountain Dew.
Mountain Dew.
Oy, soft drinks!
Sabi daw.
Oy, Kuya Bongo, kuha ka dito. Mountain Dew. Kuya Willie, magtingin ka dito. Tara, tara. Kasi nagpapakilala na ako na kumakandidato ako sa pagka-mayor sa Cotabato City. Ngayon, kararating ko lang.
Ramadan Mubarak.
Oo, pero ang incumbent mayor namin doon si Tabalaw. Tapos, kararating ko lang ngayon.
Kuya Will,
Kasi magkain na lang muna kayo.
Hey, salamat.
Okay lang po.
Malamig na, malamig.
Mas masarap magkamay, magkinamot sa Bisaya. Kinamot, kinamot. Tama si Diwata. Diwata, hinahanap ka ni Kuya Willie. Kanya to eh.
Kaya galing sa kanya si Diwata sa show. Nag-umpisa po sa kanya.
Ano siya? Jester ko, ano ba ito?
Salamat, Diwata. Kakain kami sa iyong pares. Kainit.
Kain ng ano, kamay. Kamay sa kamay ko. Init. Kain tayo, kain tayo. Ha? Ano? Eh, ano eh? Ano tayo? Hirap kumain, ang init. Ito naman, oh. Fried chicken.
Sarap, laki. Mura, mura, mura.
Malaki pa sa Jollibee. Mas mura pa.
Ang tawag nila dyan, chicken.
Chicken. Chicken. Chicken.
Ito pala, no? Tabi ko ng Senado, Senator.
Diyan na, ayun o. Building ng Senado yan dyan.
Ah.
Pag may panahon, nagmamadali kami. Dito lang kami kumakain. Dito na umpisa to. Ang pares pares. Ang haba ng pila niyan doon, no? Hanggang doon sa dulo. Uy! Dito pala sili. Kumusta? Kain tayo, kumain ka.
Hoy, Kuya Bong Go, doon ako galing sa may gate ng Senate of the Philippines. Tapos putang ina, maggawa pa pala ng mga letter-letter. Buwisit masyado. Tapos galing ako ng Cotabato, buwisit masyado, magawa pa pala ng mga letter-letter.
Hindi, pasok ka diretso ko, samahan kita. Samahan mo. Samahan mo sa opisina ko, walang letter.
Ano gagawin mo ron?
Diretso, pasok ka na. Samahan mo.
Nakamaya pagdating ko doon na letter-letter.
Hindi, kasama. Ano ba kailangan yan? Hindi, security ng ano yung Senado yun. Kailangan talaga. Utos ng Sergeant at Arms yun, lahat. Pero sa amin, samahan ka ng staff ko.
Kaya sabi ko, kung sino yung mga senatorial candidates niya na wala pang mga contact person sa
Kain po kayo.
Bye, kuya.
Cotabato City. Na bilang tumatakbo rin ako sa pagka-mayor doon, kahit na ako pinakamahirap na
Isa pala rito, no?
Ito si
tumatakbo na.